Ng West Japan. Kung kanino sinumpa si Larry ng kanyang salaysay, ay inaamin niya ang krimen. Ang doktor na kasama sa nalutang ko sa bangkay ni Mario, nahukay isang sa tabi ng isang burol at resulta ng autopsiya sa bangkay ni Mario.
Suwaki, tapol na pakabuhay para sa pangkalahatang depensa at proteksyon sa mga tagapangalaga.
Ang doktor din ang tumutulong damit na suot ni Mario sa kanyang katawan.
Shell, perlas.
Depensa naman ni Barry.
Swerte talaga yan mga kapatid pag nakakita kayo ng ganyan. Lagyan niyo ng mga coins sa altar o sa bahay. Dati isang piraso lang yan. Ngayon pagbalik ko doon, matapos natin ilagaan ng mga tatlong buwan yung isang piraso. Pagbalik ko doon mga kapatid, ayan na, nagmi-meeting-meeting na. Kung makatagpo man kayo na ganyan, swerte na kayo. So, mga kaibigan, kung makatagpo kayo ng mga ganyang panangkap, mga batong gerero, lahat ng mga batong uri ng mga batong kahoy na naging bato talaga, mutya. Yung mga loob, napaka-kristal pa. Mga kristal na yan mga kapatid, no? Yung loob ng mga bato. Kung makikita nyo, ayan oh. Hmm. Batong kahoy yan mga kapatid. Kumikinang na. Kristal na kristal, oh.
Ngunit hinatulan pa rin ng batas ni Coman ng sigaw ng
Kadami. Ano? Mga kristal, batong kahoy. Maladilaw, parang kakaiba. Mga kapatid. Tayo madamot sa kalikasan kaya pinagpala tayo. Ng mga kaibigan. Ka kuha man kayo ng mga mahigiganting tamilok, uh, yan ay swerte nyo na. Napakalaki talaga mga kapatid. Buhay na buhay. Gawin natin kwintas yan pang personal. Kahabang katawan, no? May kaliskis pa. Hmm. Mga kaibigan, sa mga kapatid natin, mga ka-spiritual, yung nagpapatunay, uh, pala, panalo tayo lagi sa mga kamutya natin, no? Yung naghahanap ng mga kaibigan natin sundalo, nasa digmaan, senior belt, material at saka spiritual para sa pangproteksyon, mga kapatid. Yung mga nag-order ng Black Calmin Guerrero para sa digmaan. At saka yung nag-order seven colors na bote para sa digmaan pang proteksyon, no? Belt, ayan na mga kapatid. Yan yung mga hiyas, mga kabertudis, mga pinagpala sa mga mutya. Ayan lahat mga kaibigan.
Meron tayong kalmin, magawa tayo. Meron tayong mutya ng kulog. Ang mutya ng kulog ay parang kumukuryenteng nababalot sa kanyang ugat pero nagmamagnetize, napakaganda. Puti yung laman. Bihira lang yan mga kapatid, parang umo. Yan yung gabay mga kapatid. Kung nakikita nyo yung gabay, panoorin nyo mabuti mga kapatid. Ang gabay nito parang babae at saka lalaki. Ito yung lalaki, ito naman yung babae. Kung makikita nyo mga kapatid, panoorin nyo. Hmm. Dalawang gabay, babae at saka lalaki. Yan mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan ko dyan, mga supportives. Sana'y makapalo kayo lagi sa, sa uh, makasubscriber kayo, makapalo kayo sa YouTube channel ko, Antingero ng Mindanao. Lahat ng iba't ibang uri ng mga kalikasan ay meron tayo mga kapatid, mga ka-spiritual, mga inang kalikasan, mga pambaon sa katawan, braso, paggawa sa singsing, mga panangkap. Meron tayo ditong nagliliwanag, mutya ng hiyas ng tubig, mga maliliit na umong brown, bigas, prutas, alupihan na kumikinang. Yan mga kapatid, no? Yan yung mga panangkap natin, mga pangdigma. Gumagawa tayo ng mga bracelet, dignom, bato asero, singag araw, puno ng kamagong tugas, puno ng niyog, lahat po ng mga batong kahoy. At saka bracelet ng sumbalik, may tawas tapol, bato ara, black ara, lutang, bato, sumbalik kahoy, mga mutya ng prutas, naglalaman dito mga kaibigan. Maraming salamat sa mga umaasa sa inang kalikasan, mga kapolowers, subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, katiwala sa inang kalikasan, mga kabirtudes, mga kahiyas. Mapagpalang hapon mga kapatid. Hanggang sa muli sa live po natin, may upload natin. Ito ay magustuhan nyo mga ka-espiritualis, mga kapatid.